Narinig mo na ba ang tungkol sa bagong pagsabog ng Bulkang Taal? Kahapon, isang maliit ngunit viral na pagsabog ang naganap sa bunganga ng Taal Volcano, isang eksena na mabilis na kumalat sa social media, lalo na sa mga video na kuha ng mga residente at turista sa paligid ng Batangas. Bagamat minor lamang ang insidente ayon sa PHIVOLCS, sapat ito para itaas ang Alert Level one, isang paalala na aktibo pa rin ang bulkan at maaari itong muling sumiklab anumang oras. Bandang alas otso ng umaga, napansin ng mga taga-Taal at mga mangingisda sa paligid ng lawa ang biglaang pag-usok at maikling bugso ng abo mula sa main crater. Mabilis itong kumalat online, mga kuha ng C C T V, cellphone videos at live posts sa Facebook, TikTok at X, dating Twitter. Sa mga clip, makikita ang usok na umaakyat na tila maliit na ulap, kasabay ng tunog na parang pumutok na tambutso o distant thunder. Ayon sa ulat ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, PHIVOLCS, ito ay tinatawag na phreatic explosion, isang uri ng pagsabog na nangyayari kapag mainit na magma o bato ay nakasalamuha ng tubig, na nagdudulot ng instant steam-driven explosion. Walang lava na lumabas, ngunit nagbuga ng makapal na usok at abo na umabot hanggang five hundred metro taas. Ibig sabihin ng Alert Level one, may bahagyang pag-aktibo ng bulkan, hindi pa ito ganoong kalubha, pero posibleng magkaroon ng mga susunod na pagsabog kung magpapatuloy ang pag-init at pressure sa ilalim ng Crater Lake. Nagbabala ang PHIVOLCS na ipinagbabawal muna ang paglapit sa Taal Volcano Island dahil ito ay Permanent Danger Zone, P D Z. Binalaan din ang mga mangingisda at lokal na residente na umiwas muna sa lawa, lalo na kung may nararamdamang amoy ng asupre o sulfur dioxide, isang senyales ng aktibong degassing ng bulkan. Bagamat maliit lang ang pagsabog, pinapaalala ng mga eksperto na ang Taal ay isa sa mga pinakadelikadong bulkan sa bansa. Noong Enero twenty twenty, isang biglaang pagsabog ang nagdulot ng malawakang evacuation ng higit three hundred thousand katao, pagkasira ng mga kabuhayan at pagkasara ng mga paliparan. Kaya naman, bawat maliit na galaw ng Taal ay hindi dapat baliwalain. Ang mga residente sa Agoncillo, Laurel at Talisay ay muling pinapaalalahanang maging alerto at maghanda ng go bag, face masks at planong pangkaligtasan sakaling tumaas pa ang alert level. Mabilis ding naging trending topic sa social media ang Taal, Alert Level one at Batangas. Maraming netizens ang nagsabing, buti na lang minor lang, ngunit mayroon ding nagbahagi ng takot at trauma mula sa twenty twenty eruption. May ilan namang gumawa ng memes, tulad ng, si Taal, hindi marunong magpaalam, bigla na lang sumasabog. Ngunit sa kabila ng katatawanan, may hatid itong paalala. Handa ka ba kung biglang lumakas ulit ito?
Ang insidenteng ito ay hindi lamang balitang panandalian. Ito ay reality check. Ang Pilipinas ay nasa Pacific Ring of Fire, isa sa mga rehiyong may pinakamaraming aktibong bulkan sa buong mundo. Ibig sabihin, laging may posibilidad ng lindol, pagsabog ng bulkan, o pagguho ng lupa. Kaya't mahalaga ang patuloy na kaalaman, paghahanda, at respeto sa kalikasan. Ang maliit na pagsabog ng Taal ay tila bulong ng kalikasan, isang babala na huwag maging kampante. Sa bawat ulap,